Last week punong-puno pa ito ng mga nagbebenta ng kandila. Itong nilalakaran natin. Pero ngayon, o kahit dito, ayan yung ating mga kapulisan, oh. Kahit dito po itong nilalakaran natin. Punong-puno rin ito ng mga umbrella, stall. Pero ngayon, tingnan nyo po, sobrang luwag na. So silipin natin yung Villalobos at Hidalgo. Ayan, oh. Dito tayo. Grabe. Kaka-vlog lang natin dito last week. Punong-puno ng pwesto itong kahabaan ng Hidalgo at Villalobos Street. Pero pagbalik natin today, today po is Tuesday, July 1, no, 2025. So ito na yung nangyari sa Hidalgo Street. Oh, sobrang luwag. Grabe. Tingnan niyo po. Then pasilip ko sa inyo yung Villalobos. Sobrang luwag din po. Oh, tingnan nyo. Sobrang sikip nito last week. Grabe, so baybayin muna natin itong Hidalgo Street. Ito yung dito sa may harap ng Quiapo Church.
Ito yung mga nagtitrending na mga kainan kasama nung sa Carriedo. Pero tingnan nyo, sobrang luwag. Grabe. Grabe ang sikip nito last week. Ito na ngayon, oh. Tingnan nyo po, grabe. Ito na. Grabe, pati ako na amaze sa Hidalgo Street ngayon. Oh, tingnan nyo po. Free from obstruction na. Kahapon pinaliguan din pala ito. Pati yung Plaza Miranda. O diba? So dito naman tayo sa Villalobos Street. Grabe. Sobrang sikip nito last week nung nag-update tayo.
Sabi si Yorme lang talaga ang nakagawa ng ganito, no? Yung akala natin posible, imposible pala, naging posible kay Yorme. Ayan, tignan nyo po. Left and right, puro mga umbrella dito. Mga nakapwesto. Talagang masikip lang yung madadaanan ninyo. Pero ngayon, tignan nyo po. Sobrang luwag, grabe. So pakita ko muna sa inyo yung mga kuha natin last week kung gaano kasikip itong Villalobos Street. And today, grabe. Tignan nyo po. Grabe, nakakapanibago. Sobrang sikip at magulo ang lugar na ito dahil ang daming tao, ang daming pumupunta, ang daming mga nagbebenta, no, ang daming vendors. Pero ngayon, yung Hidalgo at Villalobos, tingnan niyo po. Grabe, <laughs> nakakapanibago talaga. Kahit ako. <laughs> Ayan.
Ayan, paulit-ulit na paalala ng ating mga kapulisan. Ayan, nagbabantay sila dito. And kahapon, ayan, pinaliguan din ito. Ayan, ito. Diba? Kita nyo, ito yung paligid ngayon dito sa Quiapo Church. Ito yung Hidalgo. Tapos, ito yung Villalobos. Grabe, no? Nakakapanibago. Ayan, oh. Then, ito yung simbahan ng Quiapo. Pag galing kayo dito at dadaan kayo dito po, oh. Talagang masikip yan, no? Magkabila ang kalsada. Pero nagulat tayo today. Actually, kahapon pa yan nag-start. Kahapon, no? Kasabay nung flashing operation. Pero binalikan natin today kung ganun pa rin. Yes, ganito pa rin. Ang linis. And walang mga obstructions. So talagang maninibago kayo. Sa mga nagbabalak mag food trip dito sa Hidalgo or Carriedo, mamimili sa Villalobos, panigurado po, maninibago kayo dito.